Maikling tanong mga kapatid, masama bang palaging magpakumbaba, lalo na kung inaapakan ka na ng ibang tao? Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Paliwanag na may Bible verses, ang pagpapakumbaba ay mahalagang aral sa Biblia. Sabi sa Filipos Kapitulo 2, versikulo 3. Huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pagkamakasarili o pagmamataas. Sa halip, ituring ninyong mas mahalaga ang iba kaysa sa inyong sarili. Pero hindi ibig sabihin nito na dapat mong hayaan na abusuhin ka. Si Jesus mismo ay mapagpakumbaba, pero may mga panahon ding ipinaglaban niya ang tama, gaya ng pagtaboy niya sa mga taong ginawang palengke ang templo ng Diyos. Mateo Kapitulo 21, versikulo 12 hanggang 13. Paalala rin sa Kawikaan Kapitulo 22, versikulo 24 hanggang 25, huwag kang makipagkaibigan sa taong madaling magalit, baka matutunan mo ang kanyang ugali. Paalala at encouragement kaya kaibigan, oo, magpakumbaba tayo, pero huwag tayong pumayag na apihin. Ang tunay na kababaang loob ay may kasamang karunungan, lakas ng loob, at respeto sa sarili. Kung nakaranas ka na ng ganito, comment mo lang sa baba. Sama-sama tayong matuto sa salita ng Diyos.